Patay. Unsa man na? Dili na maayo. Kaming mga nitibo, magdako ang among pagrespeto. Pero kamo, magrespeto mo, pero gikuha na ninyo mga bata dito. Oh. Dili mo ana ang kinaya. Tama na ingon ni Dato Gibang ang pag ang sa amoa, magsabot mo. Tama na ingon ang paggamit sa amoa. Maayo ka nag-adto mo sa bukid, suportahan ninyo ang mga natibo, di ninyo dad-on sa mga bata. Di ninyo pabakwito nga wa may gira sa bukid. Oh. Ngano padad-on mga bata dito? Way gira sa bukid. Og dili mo saka ang NGOs, walay kasamok sa bukid. Ingnan kamo, sa tinuod lang ako, nag-abot na kog 73 years diri sa bukid. Pero wa kakadara. Gihilom lang namo kaniadto pa, wa na gidala ang mga bata. Unya karon naa na pud pangayaw nga gikan sa ubos. Ang pangayaw diri sa amo gikan sa bukid. Di namo hudton ang dili hudton ang mga bata. Pati ang pamilya, oh, tanawa karon. Na didto mga tao. Kay ko ninyo ang nag-adto sarang kaila nako na tanan. Pero alam ko, wala ko nagsaba. Kaayo man ka, oh, tanawa. Naanay mga advertise sa radyo nga mag sayaw-sayaw ang mga natibo dito kay mangayo og suporta sa laing nasod. Hibaw anamo na sa ato pa ang among huna-huna gibaligya ang tribo namo. Gani sa Santo Niño diri sa Kapalong, dili makaabot ang mga natibo. Unya karon hinuon moabot ng Davao. Dili na pwede. Kamo nanguha ba mig mga bata sa lain-laing grupo? Wala. Makaadto mi sa Tagum ug naay invitation sa kuan dito, gobernador. Pero dili mo imbita, dili mo adto. Mura na makililimos ang taga-bukid, dili pwede maningkamot man gani mo magtrabaho aron makakaon ang mga kabataan sa bukid. Karon lang ba nga panahon nga pagsulod dito na samok. Unya pagkagabi eh, maayo ang NGOs mo istorya sa mga bata. Pagkagabi eh, og di mamakwit, oh, nay armado mo saka. Unsa man na? Maay magnangit amig away. Wala man ni.
Interpret sana, kung ikaw mo interpret na sila.
Wa man mi nangitag away ang mga nitibo.
Wa sultian ta mo, walay musaka nga sundalo ug wala ang sa pikas. Tingnan ta mo, sa tinuod lang. Unya, mao di ay nga gipatay ang akong bana kay aron di mi makatubag. Kana si Bayaw gipatay mismo sa NPA. Hantod karon way hustisya ni Bayaw. Nalata na lang. Unya, napay announcement sa radyo nga ang NPA dunay human right pero ang military wala. Ang natibong mamatay wala human right. Wa man ko'y grabanan kay naman ko nga. Nitibo man ko. Ako may tag-iya aning kuan talaingod. Magpatunga ko. Ug magmaayo lang kud unta ang NGOs mga bukid ay arang-arang nga eh, pasagdan nako sila. Basta tao sa bukid akong tao, akong kuan membro. Muingon sila nga ang sundalo abuso, wala. Ang NPA ang muuna og patay sa sundalo. Oh, kanilang ang interpret og makasabot siya.
Paano na lang po. Ako nasabtan ko gamay ang sinasabi ni Bay Pilar, ano na,
Bahala na untag adlaw. Gaya nga sama ka man na sa kuan ba nga imong kawat ng mga bata.
Hindi po kami nagkawat ng mga bata. Sa tingin ko, sila po nagpa-rescue sa Amoras, yung mga teachers. Nagsasabi po ako ng tinuod. Kaya tapos nag-ano po kami, nakipag-usap po kami sa governor, kay mayor, tanan pong government agencies na nanghid po ni bago po mahitabo itong pangyayari na to. Kaso karon lang po, biglaan po. Tapos bago po ako magsaka, nag-text po ako sa mayor, sa governor, sa tanan po na pwedeng i-text para po magpatabang. Pero hindi ko na po nahulat yung reply nila. Yun po yung ano, gusto kong ipaliwanag na emergency lang po. Hindi po namin unsang gagawin sa mga bata. Kaya nga daghan po rin na kaya kami na may mga pastor, ganun po, para magpaliwanag at saka magtiyak po na ligtas po yung mga bata. Yun lang naman po yung tuyo namin. Wala po kaming ibang tuyo na hindi maayo.
Nganong emergency man nga wala man giharas ng mga bata ah.
Oh, mas maayo pa naipagawason nato duha ka buok nga bata.
Opo, pwede pong teacher mag-istorya.
Oh, pwede po.
Sige po.
Pangutan-on nato, og giharas ba mo didto? Unsa man, ngano makaingon mo?
Anong teacher man?
Ha?
Kahit
Ang bata, ang bata.
Anong teacher man? Anong teacher man?
Pwede pong ano.
Uban ang maestra, ngano makaingon mo nga emergency? Nga wa man nagiunsa sila didto.
Sige po, sige po. Gusto po namin talagang ipaliwanag. Tapos magpapa-blotter po talaga kami. Kasi, Opo, yun po talaga yung...
Pinaputukan kami kanina.
Unsa?
Ipabutuhan niyo og pusit sa dalan.
Kano siya?
Sa pagpauli namo diri.
Gam.
Alangan ta ihurot na nila kay nitibo man ang kuan.
Wala.
Mga bata, nganong kuha ang gambitas tungas gabii? Unsa may problema?
Pero,
Naa bay gira sa bukid o unsa?
Nagpaano po kami, nananghid po kami dun sa checkpoint po sa Igang. Nagpaliwanag po kami, tapos pinalapos po kami. Yun po, kaya gusto po talaga namin magpaliwanag para alam po rin ng mga pulisya.
Eh, pagawas na ninyo, bisan duha ka buok bata.
Nahitabo.
Tama.
Dili, pwede maka-interrupt ka ng istorya nimo. Ang ako alam, kung Bisaya man ang maestra ninyo, kana lang dal-a ninyo. Pero ang mga bata, ayaw ninyo dal-a.
Ilabtan.
Kay nanay gisulti namo dito sa Nasilaban, nga ayaw na kami sa eskwelahan ninyo. Basta ang makuan gyud, wala na maestra kuan dito sa inyo nga maestra.
Kay ako maluoy ra man pod sa paghuros sa tao. Pero wala unta ninyo gibuhat na.
Una-una, day, ma'am, estudyante namo nga college, gipatay ninyo. Kahit nga dato, gipatay ninyo.
Pila na ang dato namatay.
Kara musulod mo didto, naa nay gira. Kay pamation ninyo ang mga dato. Mao na nga mo ayaw na kami sa inyo. Karon kay nigawas si Dato Guibang, dili na kami gusto nga mobalik pa mo. Makasabot mo sa nag-volunteer si Datu Guibang naggawas. Nakasabot sa inyo ang trabaho nga dili maayo. Ikaw, pastor, kung Ginoo ang gunitan nimo, Ginoo lang, ayaw apil-apil sa dautan. Kanang Biblia ninyo, siguro dautan diay ang pagbasa ninyo sa Biblia. Dili na ta mogunit og Biblia og mo apil-apil ta ana. Karon, ingon ani karon gibuhat ninyo, maayo ba nang gibuhat ninyo?
Gabii pa gyud ako.
Pasalamat lang mo kay wala mo nagsulod karon sa Nasilaban. Basig kamo urot mamatay didto. Maayo lang kay buutan ang diya sa Igang, gipagawas pa mo.
Mao na nga lang ko sa inyo. Ang amo ang mga bata, ipagawas gyud ang maestra ninyo, mao na ang dal-on ninyo. Kini diri karon pagtuo ninyo makagawas mo, dili mo sugod na makagawas mo.
Basta di ninyo inaog ang mga bata. Dili po pwede nga kami inyong i-block.
Dili na kami mahadlok mamatay kay gipamatay na kami ninyo.
Hindi naman po namin kayo ibablatter eh.
Hindi magpa-blatter.
Hindi naman po yun yung tuyo namin.
Karaliw, kami ang mamatay. Nya kamo.
I-blatter, kamo ang dunay sala, dapat kamo ang among i-blatter. Dili kami kay taga diri ni.
Pero wala po, hindi po ganun po talaga yung tuyo namin. Hindi po kayo yung ibablatter namin. Magre-report lang po kami kung saan sa nahitabo. Hindi rin naman po kami gikan sa taas. Ang sinasabi ko lang po, nagresponde lang kami dahil nga po, nanghangyo ng tulong yung mga teachers namin.
Okay ra, ma'am.
Okay na ipagawas.
Kung maestra ang nagbaba, gibiyaan ang mga bata, unsa may katarungan mo rescue? Nga dili na kami gusto nga napay maestra dito sa bukid.
Sige po, okay naman po yung mapag-usapan. Pero ang ano po sa kasalukuyan nga po.
Mao nang balik-balik ng istorya ninyo nga kuan usapan. Or dili na kami gusto nga usapan pa. Kay daghan nang namatay sa amo ah.
Opo.
Kahit estudyante namo gipatay ninyo sa tao ninyo. Basta nga lang na sa NGO, mao na na mupatay gid sa amo ah.